Nalubong ang sakyanan kay perting lapuka. Good morning, good morning, good morning mga my loves. So, nandito tayo sa ating probinsya. Probinsya. Ating bahay. Nakabahay rin from personal collection. Malapit na po siyang matapos. Tapos na yung finishing. Pasok tayo, guys. Pasok tayo. Nandito pala yung susi. Nakabukas na. Ano ba yan? Ano ba to? Ay. Hindi ko marunong mag-ano. Ayan. Open kisame. Open kisame. Open the door. Ayan. Madumi-dumi pa. Maglagay pa tayo ng tiles. Ito yung malaking window. Hala, nasira yung ano ko. Nawala na yung ano. Jesus. Oh, kawawa naman mga table ko. Wala nang nag-alaga. Ito yung kwarto. Dayan, lagyan ng aircon. At mag ano pa ta ngayon. Nag-order na ako ng tiles. This is our room. Maliit lang. Ito lang. Ayan. Maglagay pa tayo ng kisame. So, dito yun yung ano, yung kwarto. Ito yung big window natin. Coming pa at na pina-order ko pa yun. So, from here to there, punta tayo sa ating kitchen. Ito ay meron na tayong, ito yung ating, this is our toilet. Magta-tiles pa tayo. Ayan. Dito yung for the shower, from here, yung toilet, tsaka ito yung para sa lababo. Maglagay naman tayo dyan ng window. So, ayan.
Ito yung ating door from our kitchen. Ay, may buntag. This is our door for our kitchen. Ayan. And then we can saw our garden outside. Oh, mao na siya. Atong palibot.
Daghan kaayong ganas, mga gulay.
This is our palibot. This is our outside. So, this is our outside.
Mga next week pa yun uh, darating yung aking mga materialis, fresh window, yung mga tiles, at iba pa. Ay, laki namang gastos nito. At maulan ngayon, my loves. Iwan ko kung makapasok sila.
Haita. O kani mao ni ang karsada paingon sa gawas.
Mao ni ang right of way, no? Kanang nasa kuan atubangan, butangan pa nako na siya og balkon para hayahay ba, kape-kape.
Kani nga kuan, kani siya diri ah. Mani ako ning pabutangan guro og kitchen. Ang taman dito ah. Diri. Taas-taas na siya nga kitchen. So may pag-style ani sa kitchen. Kani ako ning butangan diri og dakong kuan. Mara butanganan sa mga gamit. Ah, na-deliver ra jud ang akong kuan order nga tiles. Sus Ginoo ko. Kung uban pa simento, bas. Nalubong ang sakyanan kay perting lapuka. Basta sige og ulan, perti yung kuan lisura. Asa naman to ron? Nasaylo daw sila, naabot sila sa babaw.
Good morning, atong susihon kung unsa ilang nahuman. So butangan na jud og tiles gyud. Ah, pero pa nila nahuman. Ila nang nataod ang toilet bowl at saka yung ano sink. Ang shower sad nataod na sad nila.
So, nindot na kay siya lantawon.
Ito ni mahuman.
Medyo ano ya, gray and white ang akong tiles nga akong gipalit.
Salamat, Lord.
So, okay ra sad. Mao ni view sa akoang kitchen. Nindot kay super green.
From my kitchen. Kitchen view. Pwede ko ang tulo. Pat, lima, unom, pito, walo, siyam, po, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen. Napay sixteen ka karton.
Good morning mga my loves. After one week nilang pagbutang og tiles, pakyawan to. Na ana, nahuman na jud. Maayo pa'y pagmata. Atong lantawon na sad. Nindot na kayo atong C R. Tubig na lang gyud ni siya. Pagtaod sa tubig, sa suga. Hinay-hinay lang. Basta naay makita. Sa atong mga pangandoy. Mga mangandoy jud ta. Matuman jud. So nindot na kaayo na oh. Limpyo na kay lantaw ang salog. Dagko nga tiles akong gipalit kay para madali. Puhon mapuy-an ra jud ni siya basta makumpleto na. Hinay-hinay lang kay mahal kay materyales eh.
Diri ang rooms. Kumbaga diri ang saksakanan, diri ang T V. Diri ang T V diha. Tapos diri na gamay nga sala. Thank you, Lord. Thank you. Personal collection. Nakahuman ra jud og tiles. Before ko molarga, nakahuman ra gyud og tiles. Mao ni atong kananan, dining room. Ug diri ang atong kitchen. Butangan nato og cabinets.
So okay naman ni siya diri agad. Kumbaga ang settings ani is diri baron ang kan lutuan, diri ang hugasan, or diri ang lutuan, diri ang hugasan. Ang gawas diri, diri ang kananan with big windows. So ang ato ang kitchen ani, ah, kitchen, toilet. So mo ni atong toilet. Kung naa tubig, muawas na ni siya. Naa na ato ang toilet. Mao na siya. Kung kuan ni siya, mohinay ra ni siya og naog. Ana. Mo-close ra na siya automatic, no? Mo-close ra na siya ang ato ang toilet. Nya, tapos cold shower ra ni siya kay ang hot and cold. Mag-need man siya og dako nga tangki. Ang tangki is like thirty thousand something. So dili sa tumatuod ang atong hot and cold showers. So mao ni ang ato ang toilet.
Don't forget to subscribe this video, mga my loves, and follow for more and yeah, more update this house soon. Thank you for watching. Bye.